What's up? Welcome to my vlog. Naka-open na. Automatic yan. Ayan o, naka-open na agad. Ha? What's up? What's up, Ay, nice brother. What's up, guys? Hi ka muna sa camera. Hi. Hi.
What's up guys? Moto Malik is back. Panibagong video na naman po tayo ngayong araw. At ngayong araw ngay pupunta tayo ng Mall of Asia para magpasauli ng documents natin at at the same time para igala na rin si Brianna. So kung bago ka sa channel ko, don't forget to hit like and subscribe. Tapos click nyo na rin yung notification bell. So huwag na natin to patagalin. Let's go to the video.
Yun, tapos namin magpasa ng documents. At pupunta na namin sila nanay at tatay. Ay, nanay lang pala. <laughs> Hindi kasama sila tatay. Sino kasama nila? Chacha? Chacha lang. Dito kami sa mall. Wow, guys.
So as you can see, walang audio yung video natin dahil namatay bigla yung mic na gamit natin. So ayun, salita ako ng salita, eh, wala naman palang lumalabas na audio. So ayun, kakatapos lang na ko magpasa ng documents. Tapos nag-decide kami bumili muna dito sa MOA ng milk tea habang nag-aantay kila nanay at Brianna. So ayan. Doon pala namin sila susunduin sa may hypermarket, sa may gilid, sa may entrance ng hypermarket. Magcha-chat na lang daw sila kung nandyan na sila para babalik kami doon para sunduin sila. So yun, tara samahan nyo kami mamaya kung anong pwede natin gawin. Let's go!
Ay! Cellphone daw! Oh.
Oh, okay.
Cellphone. Oh. Selfie daw nanay, oh.
Selfie na kayo ng nanay, selfie.
Selfie nanay, oh. Oh.
Ikaw na, oh, dali.
Eh, selfie nga daw eh. Yan na, yan na, yan na, oh. Selfie. Tinakpan mo yung camera.
Tama!
Ang galing ah! Ang galing ah! Ang galing ah! Tinakpan mo yung camera eh.
O, yung pa, sombrerohan mo para maganda ang kuha.
So yun na, kasama na natin sila nanay, si Brianna, si Dave at saka si Chacha. So maghanap muna kami ng kakainan namin dito bago makapaglaro si Anya para may energy sa mamaya. So tara!
Papunta. Yun. Kasama na natin sila. Kakain muna kami bago maglaro ang bata. Kasama pa rin si Mahal. Tapos, andyan sila sa unahan. Ayan. Sila Dave, Chacha, tsaka si Brianna. So, yun. <laughs> Kakain muna kami. Man. So, yun. Tapos na kaming kumain. Tapos, nandito kami sa tawag doon, Tiny Town sa MOA. Dahil maglalaro si Anya. Ayun na. Lalaro ang bata. Sino papasok? Nanay?
Picture, Brianna.
Nanay. Brianna, picture!
Picture daw, Brianna.
Picture!
Then for adult po, picture together.
Yung adult.
Lahat ng adult papasok, picturean ko isa. Lahat.
Ah, kami ba papasok?
Yes po. Okay.
Brianna, picture.
Sino si Kimberly?
Ay, shoes.
Mga pangalan ng adult.
Eh, nasa loob na kami. Kasama ko sila Chacha. Tsaka si Brianna.
Alright, wala na namang audio ang video natin dahil namatay na naman yung mic na gamit natin. Hindi ko alam kung bakit ko pa ginagamit, dapat tinanggal ko na lang, sayang yung video. Anyways, ayun, tapos na rin maglaro si Brianna. Tapos nagkaya naman sila dito magpunta sa claw machine. Nagbabaka sakali sila na makakuha ng stop toy para ibigay kay Brianna. At after nga nun eh, nagkaya naman kami pumunta dito sa MOA Sky. Kaso nga lang, nakasarado ang MOA Sky. Kaya nalungkot ang bata. Tapos sinuggest ko na lang na magpunta kami ng seaside para naman makapagmerienda tapos pahinga bago kami umuwi. Kaya tara, let's go!
Tapos sa aming day walk. Ha? Yung. Oo, oh, Soler.
Kami ng seaside. Kami si Brian. Sa akin. May seaside na tinatambakan.
Alright, natapos na rin ang araw natin together with Anya. At pauwi na rin tayo. Pinag-grab na natin sila. So yun, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe, like, and share. Follow nyo na rin ako sa Facebook page, Moto Malik. So dito ko natatapusin tong video natin. And maraming maraming salamat. Thank you for supporting Moto Malik. Let's go! Rah!